Gaano nga ba kahirap akyatin ang Mount Arayat Quad Peak na may 8 over 9 difficulty major hike na matatagpuan sa Arayat, Pampanga? Tara, alamin natin, let's G! 12 midnight ang start ng pick-up time, 1 a.m. na kami nakaalis ng Manila at around 3:30 a.m. na kami nakarating sa jump-off point. Bago umakyat, nagkaroon muna kami ng briefing para sa mga do's and don'ts. Nag-start kami ng hike mga 4:30 a.m. Sa first hour, tinatawag nilang local trail kaya medyo banayad at chill lang ang daan. Pero habang nagpapatuloy kami, makikita nyo na nagiging rocky na at unti-unti nang nagiging assault ang trail. Umabot ng 2 hours bago namin narating ang first summit na tinatawag na Aldi Peak.
Baba. Okay na to! <laughs> Okay na to!
Papuntang second peak naman tayo, medyo moderate pa ang trail, may konting tarik pababa at konting assault, meron ding rappelling at umabot ulit tayo ng 2 hours hike bago namin narating ang summit.
Okay na to!
Sa papuntang third peak naman o South Peak, 30 minutes na hike lang as usual, assault, rock segments at rappelling. Dito rin madadaanan natin ang sikat na monkey trail ng Arayat.
Okay na to!
At syempre, last but not the least, ang North Peaks. Sobrang tarik ng daan pababa, kaya meron ulit rappelling. Medyo madulas ang daan dahil umulan kahapon kaya't nakadagdag pa ito ng hirap sa trail. 80 to 90% assault at matarik na pababa. More on rocky terrain. After 2 hours of hiking, finally, nakarating na kami sa last summit o ang North Peak.
Last na to!
Dahil naakyat na natin lahat ng summit, bababa na tayo papuntang jump off. 2 hours ulit ang hike, madulas ang daan at sobrang tarik ng pababa. So, ang tanong, mahirap nga ba talaga ang Mount Arayat Quad Peak? Definitely yes. Lalo na sa mga baguhan na never pa nakapag-hike, matarik na daan, 70 to 90% assault, rocky and uneven paths, rappelling, walang water sources, the trail can be slippery and muddy during rainy season. Kaya kung balak mong akyatin si Mount Arayat, make sure na nakapag-try na kayo ng ibang major hike na may 4 to 6 difficulty. At lagi kong paalala, major or minor hike man yan, kailangan pinaghahandaan. Pagdating sa jump off, ang pinakaasam-asam na sinigang, finally matitikman na. Worth it ang hike basta may hihiguping sabaw sa pagbaba. Pero bago kami kumain, kinantahan muna namin ng birthday girl.
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Antok na antok. Butik. Wala nang gana.
After kumain, after maligo, back to Manila, back to reality, bye-bye!